Yon mga idol. Tapos na natin i-grind itong mga labis-labis na rayos mga idol. Ito. Nilinis natin mga idol kasi i-tubeless natin to mga idol. Rim set ito mga idol, tubeless natin mga idol. Kasi importante sa ating preparasyon mga idol sa pag tubeless ng rim set, ng rim mga idol, ay kailangan maayos, no, malinis. Kasi mga idol, wala kaming duct tape mga idol na ilalatag dito mga idol. So ang gagamitin namin mga idol ay electrical tape lang mga idol. Saan ang electrical tape? Saan? Ito mga idol. Ito yung aming ipapaikot dito mga idol sa rim. Yan mga idol. Yan, ito ilalagay namin kasi walang duct tape mga idol. Tape lang ang mayroon dito. Tapos mga idol, ang pinaka airlock niya mga idol, ang ilalagay namin ay ito mga idol. Ito mga idol, 275 by 14. Yan ang ilalagay namin airlock mga idol. Kasi itong rim ay 17 mga idol, 17 yung bilog mga idol. Tapos mga idol, ang ginagawa namin mga idol bago namin i-tubeless ay sinisiguro namin mga idol na mahigpit lahat itong mga rayos mga idol. Kasi may posibilidad mga idol na pag ito'y maluwag mga idol at nakargahan ng mabigat-bigat mga idol, gagalaw ito mga idol yung rayos. So magkakaroon mga idol ng singaw mga idol. Kaya ginagawa namin mga idol pagka i-tubeless yung rim, eh sinisiguro namin mga idol na may higpit lahat itong rayos mga idol para walang back job mga idol. So mga idol, ihigpitan muna natin mga idol. Dikit na mo.
Mamaya.
Sige, sige, sige.
Para hindi abutan.
Sige.
Parang ikot mo niya.
Yan, ganyan lang mga idol. Lalagyan natin ng sapin mga idol. Protection yan mga idol para gumalaw man yung ano, yung rayos mga idol o yung nipple, eh, hindi basta-basta sisingaw mga idol. Yan mga idol. Ganito ang paggawa ng airlock mga idol. Tinatanggal natin yung pinaka-washer dito mga idol. Tapos dito natin bibiyakin sa likod mga idol. Yan, yan. Yan mga idol. Yan.
Yan mga idol. Buka mo nga. Buka mo. Yan. Bale, ganito ang itsura mga idol. Nito mga idol, oh. Yan, oh. Biniyak. Eh, latag mo. Yan mga idol. Biniyak natin yung interior mga idol.
Kaya tama ba ito kayo?
Size 14 mga idol. 275 by 14 to mga idol. At ito naman yung pito niya mga idol. Yan, yan.
Dito doon.
Yan, pakita mo muna. Yan mga idol. Nilagyan din natin ng konting sapin mga idol to. Yan, nilagyan natin ng sapin mga idol. Yan. Yan mga idol, ganyan, ganyan ang ano ng mga idol. Hindi ka. Ayo.
Buha natin, nahirapan lang dito.
Hindi, kaya yan. Oh, tama na. Oh. Yan. Mga idol, sisiguraduhin natin na nakalapat ng maayos mga idol yung ilalagay nating airlock mga idol. At saka yung ito mga idol, yung kanyang pito mga idol, dapat maayos mga idol. Yan. Siguraduhin natin mga idol na maayos lang mga idol. At bali mga idol, dapat igitna natin mga idol yung airlock na nilagay natin mga idol. Dapat nakagitna dun sa rim mga idol. Para hindi tayo mahirapang magbatak mamaya mga idol. Pag hinila natin ito mga idol, pag nakalagay na yung gulong mga idol. Kasi hihilahin natin ito mga idol. Itong natitirang labis na interior mga idol. Ito. Yan. Bali, hatakin to mga idol mamaya. Ito, hatakin natin to mga idol. Ito. Yan, hatakin natin yan. Paikot mga idol. Tapos mga idol, nilagyan na rin natin ng rubber dyan sa may puno ng pito mga idol. DIY to mga idol. Kung sa loob, nilagyan natin ng isang interior din na nilagyan ng butas. Dito sa mga labas mga idol, nilagyan din namin ng interior, pinabilog namin na interior na nilagyan din ng butas mga idol. Dalawa nilagyan namin mga idol. Uy, nasaan na yun? Nandyan? Yung, hindi, lagyan mo ng ano.
Nasa loob.
Yan.
Yan mga idol, lalagyan natin ng ganito mga idol, oh. Parang washer mga idol, yan. Para mahapit yan ng maigi mga idol yung nilagay nating goma mga idol. Kasi DIY lang to mga idol. So, higpit, higpitan. Yan mga idol. Saka natin higpitan mga idol. Yan. Lalagyan natin mga idol ng kaunting langis mga idol para pampadulas. Serbisyo. Sinisiguro natin mga idol na malinis yung pinakalabi ng gulong mga idol. Ano naman. Yan. Yan mga idol, oh. Yan. Ganyan na itsura niyan mga idol pagka sinasalpak. Yan. Ganyan, mga idol. Hanggang may lagay na dyan mga idol yung kabilang pisngi mga idol ng gulong. Yan, ganyan. Dahan-dahan lang mga idol kasi pagka matigas mga idol at pinilit natin, pwedeng mabutas mga idol yung airlock. So useless din ang pagod natin mga idol. Yan, ganyan mga idol. Yan mga idol. Excess mga idol. Yan, oh. Yan, yan. Yan, ganyan mga idol. Dahan-dahan lang mga idol. Huwag lang tamaan yung gulong mga idol. Yan mga idol. Walang kasingaw-singaw mga idol. Pati barbula wala rin, oh. Wala. Okay. Pati yung mga gilid ng rim. Pati dun sa may pito mga idol. Yan ang tinitignan natin mga idol. Baka mayroong singaw mga idol. Oh, yan mga idol. Hindi lang masyado nyo makita kasi ano sa araw mga idol. Pero walang singaw mga idol. Okay na?
Now that you came my life, feel complete. I can see.